Hello guys! Maayong adlaw. Maglaba tayo kasi si Haring Adlaw ay bumuswak na. Ang ganda ng init, guys. At saka, while nagluluto tayo ng paksiw, maglalaba tayo para hindi tayo ano, hindi sayang yung oras natin. Hindi kasi 3 days kasi ako hindi nakapaglaba kasi laging ulan ng ulan eh. Kaya ayun. Powder lang at saka ano, ito ang katapat. Wala na kasi kaming bata dito, ano lang, puro na malalaki. Tatlo lang kami dito sa bahay. Kaya, kumusta na kayo? Sa mga hindi pa gumising dyan, gising na kayo. Kasi sayang yung oras. Kung may labahin kayo, maglaba na kayo, mga sisi, mga kabisdak, mga karis. Ako hindi pa ako nagkape. Mamaya pa kasi walang ano eh, walang mainit na tubig, mag-init pa ako. Inuna ko yung ano, paksiw ko kasi baka masira yung isda. So, pagkatapos kong magsabon at magbanlaw, siguro magkape na ako. Wala na bang ulan sa inyo dyan? Dito sa amin, laging umuulan, pero pag araw ganito, mainit siya. Kaya samantalahin natin ang maglaba tayo kung may labahin tayo. Kumusta na kayo dyan? Sister Chuna, Nanay, kumusta? Mga silingan. Laba tayo, laba. Alam nyo guys, masakit itong kamay ko. Inano ko lang. Hinayaan ko lang kasi wala akong magawa pag nagpadala ako sa sakit ng kamay ko. Yun lang muna. Thank you for watching, guys. And God bless sa ating lahat. Babu!